Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nakita mo na ba ang pinakamalaking tigre sa mundo? Ito ang mga Siberian Tiger at halos kasing bigat nito ang batang elepante. Ngunit hindi lahat ng uri ng tigre ay kasing laki ng Siberian Tiger. Dito sa gubat ng Indonesia, matatagpuan ang pinakamaliit na species ng tiger. Ito ang Sumatran Tiger. May timbang lamang ito na 120 kilos, halos doble ang liit sa Siberian Tiger. Kahit ito ang pinakamaliit na species ng tiger, hindi mo ito dapat ismulin. Marami na kasi ang nakaranas sa kalupitan ng hayop na ito. Noong January 2009, abala sa pangongolekta ng rubber ang tatlong magsasaka sa isla ng Sumatra. Pagkatapos nilang mangolekta ng rubber, umuwi sila sa kanilang bahay kubo upang magpahinga. Ang hindi nila alam, binabantayan na pala sila ng gutom na Sumatran Tiger. Habang natutulog ang tatlong magsasaka, abalang umaaligid ang tigre at naghihintay ng tiyempo kung kailan aatake. Pagsapit ng umaga, isa sa kanila ang bumangon upang umihi sa labas. Sa isang iglap lang, biglang umatake ang tigre sa walang kamalay-malay na biktima. Agad siyang sinakmal sa leeg hanggang sa malagutan siya ng hininga. Binugaw ng mga tao palayo ang Sumatran Tiger. Huli na ang lahat para sa kanyang biktima dahil binawian na ito ng buhay. Kahit mukhang nakakatakot ang Sumatran Tiger, alam mo ba na marami pang nakakatakot at delikadong hayop ang matatagpuan sa Indonesia? Pero syempre, meron ding mga nagagandahan at nakakatuwang hayop na dito mo lang matatagpuan. Ang bansang Indonesia ay matatagpuan sa bahaging timog ng Pilipinas. Iyang mga lugar na may kulay brown ay bahagi ng Indonesia. Binubuo ito ng isla ng Sumatra, Java, Borneo, Sulawesi at New Guinea. Kung nasa Sumatra makikita ang mga tiger, sa Java naman makikita ang mga dinosaur. Sa loob ng maliit na isla ng Komodo, may halimaw na nagtatago. Ito marahil ang itsura ng mga tunay na dinosaur. Ang higanting bayawak na ito ay ang maalamat na Komodo Dragon. Tiyak nakikilabutan ka sa bangis ng Komodo Dragon, lalong-lalo na kung masasaksihan mo ito habang kumakain. Napakatakaw kasi ng mga hayop na ito.
Ang ganito kalaking dragon ay kayang umubos ng buong kalabaw sa loob lang ng 2 araw. Kung may makasalubong kang Komodo Dragon sa gubat, dapat mo itong iwasan. Sila kasi ay man-killer. Ang mga hayop na ito ay hindi mag-aalinlangang umatake at kumain ng tao kung mabibigyan ng pagkakataon. Kahit na nakakatakot ang imahe ng Komodo Dragon, ito pa rin ang napiling pambansang hayop ng Indonesia. Kahit maraming delikadong hayop sa Indonesia, mas marami naman dito ang mga makukulay at nagagandahang ibon na dito mo lang matatagpuan. Ang Indonesia kasi ay kanlungan ng 1,809 na klase ng ibon. 786 rito ay endemic at sa Indonesia mo lang matatagpuan. Sa lahat ng mga ibon, ang Javan Hawk Eagle ang napili bilang pambansang ibon. Maganda, malakas at matapang ang Javan Hawk Eagle, mga katangian na sumasailalim sa ugali ng mga tao sa Indonesia. Dito sa isla ng New Guinea, may mga ibon na hindi lang maganda, magaling pang sumayaw. Tahanan kasi ito ng 37 species ng birds of paradise. Kilala ang mga ibon na ito dahil sa kanilang espesyal na talento. Tiyak na kaaaliwan mo ang mga ibon na ito dahil sa kakaibang paraan ng mga lalaking ibon upang manligaw sa mga babae. Isa sa may nakakaaliw na performance ay ang ginagawa ng mga Vogelkop Superb Birds of Paradise. Sa tuwing may babae sa paligid, agad nitong itinataas ang kanyang balahibo. Kapag lumapit na ang babae, ito ang kanilang oras upang magpakitang gilas. Pinapakita niya ang kanyang natatanging sayaw para akitin ang nililigawan. Ito naman ang mga magnificent rifle bird. Upang nakawin ang atensyon ng mga babae, sumasayaw ito habang tinatago ang kanyang ulo. Ang lalaki na pinakamahusay sumayaw, yun ang pipiliin ng mga babae. Sa lahat ng Birds of Paradise, ito na ata ang may pinakawirdong sayaw. Biruin mo yun, umiikot sila na parang UFO. Saan kaya nila ito natutunan? Bago mapaisipin na sila ay mga alien, sila ang tinatawag na Western Parotia.
Nanunood sa taas ng sanga ang mga babaeng parosya kaya kailangan ng lalaki na magpakitang gilas. Habang abala sa panliligaw ang mga ibon, dapat nating bisitahin ang kabilang panig ng gubat upang makilala ang mga insekto na palaging punong abala. Ito ang mga weaver ants. Sa tuwing maaliwalas ang panahon, ito ang kanilang oras upang bumuo ng pugad. Nagtutulungan ang bawat individual upang pagdikit-dikitin ang bawat hibla ng napili nilang dahon. Kahit sila ay mga langgam lamang, nakaisip sila ng paraan upang pagdikitin ang mga dahon. Ginagamit nila ang silk o yung seda na lumalabas sa mga bagong silang pa lang na batang langgam. Yang nakikita mong kulay puti, yan ang larvae o yung bagong silang na langgam. Ang mga larvae kasi ay likas na naglalabas ng sinulid na pwedeng gamitin upang tahiin ang dahon. Sa tuwing idinidikit niya ang bagong silang na langgam sa dulo ng dahon, kusa itong naglalabas ng sinulid na tumatahi at nagdidikit sa dahon. Kaya nga sila tinawag na weaver ants dahil ang langgam na ito ay eksperto sa pananahi. Ang galing no? Mga batang langgam pala ang ginagamit nila para dumikit ng dahon. Maliban sa langgam, ang Indonesia ay tahanan din ng mga naglalakihang insekto. Ang halimbawa nito ay ang Raja Brooks Birdwing. Ang pakpak nito ay may haba na 6 na pulgada, kaya kasing lapad nito ang palad ng tao. Kaya nga ito tinawag na birdwing dahil ang pakpak raw nito ay kasing lapad ng pakpak ng ibon. Tuwing umaga, ito ang oras ng paru-paro upang magbilad sa araw. Nagtitipon-tipon ang mga birdwing kung saan malapit ang ilog. Iniinom kasi nito ang tubig sa ilog na mayaman sa sodium at potassium. Ito ang mga sustansya na magpapalakas sa katawan ng paru-paro upang sila ay makalipad. Pag sumobra sa tubig, agad nila itong ilalabas. Puno ng sustansya ang tubig sa ilog, kaya ito marahil ang dahilan kung bakit lumaki ng husto ang mga Raja Brooks Birdwing. Tumungo naman tayo sa isla ng Java para makilala ang hayop na bihira lang makita. Kahit malaki ang katawan ng hayop na ito, mahirap itong hanapin sa makapal na gubat. Ito ang mailap na Javan Rhinoceros. May tangkad ito na aabot sa 5 talampakan at may bigat na 2 tonelada. Ayon sa datos ng IUCN o International Union for Conservation of Nature, meron na lamang 70 individual ng Javan Rhino ang malayang namumuhay sa gubat ng Indonesia.
Ang mga rhinoceros kasi ay madalas na pinapatay ng mga hunter upang ibenta ang sungay nito na nagkakahalaga ng 2 milyong piso kada kilo. Bukod sa mga hunter, kalaban din ng mga rhinoceros ang iligal na paninira ng gubat kaya nauubos na ang kanilang tirahan. Sa ngayon, masugid ang pamahalaan ng Indonesia upang pigilan ang pagkaubos ng gubat upang mabigyan ng tsansa ang mga natitirang Javan rhinoceros na muling magparami. Sa ganitong paraan, maaabutan pa ito ng mga susunod na henerasyon. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? Kung oo, sana ay pindutin mo ang like button to show your support sa FTP channel kung mahilig ka sa mga animal videos. Alam mo ba na marami pang hayop sa Indonesia ang may mga amazing na stories? Nariyan ang mga orangutan, nariyan din ang mga Celebes crested macaque at ang mga naglalakihang sawa. Kung ano man ang hayop sa Indonesia na gusto ninyong matalakay next time sa FTP channel, paki-comment na lang nang mabasa ko ang inyong suhestyon. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Christian Gelvero. Hello rin kay Elenita Montaño. What's up kay Kael Isaiah Estrada. Shoutout kay ML at Lawrence Tan. August Carlota Lamasan Castillo. Lawrence at Johan Espinosa. Subscribe kayo sa YouTube channel ni Akisha at Fiona. Kung naghahanap kayo ng quality appliances, subukan niyong bumisita sa Abenson Jaca Plaza Sucat Parañaque Branch nang makausap at matulungan kayo ng mababait nilang salesperson at siguradong mabibigyan pa kayo ng malalaking discount na suwak sa inyong budget. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!